Wala ng pera nasaid sa sugal kahapon kaya panay lapit kay Kim Chiu. Grabe naman ang ugali ni Lakam. Ginagawang ATM machine si Idol para lang matugunan ang non-stop na pagsusugal nito. Kaya maraming nagagalit pati mga kapatid. Hindi marunong magbago itong si Lakam. Sa totoo lang, hindi niya responsibilidad ang mga iyan. Pero dahil mabait na kapatid at anak, ay tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong. Kailangan kaya makakalaya si Kimmy sa mga ganyang problema. Minsan kasi may mga abusadong kapatid. Lahat na lang gustong angkinin. Sana talaga makalaya na siya sa ganyang sitwasyon sa buhay. Ayon nga sa mga komento, para sa akin, ang Daddy William na lang dapat ang binibigyan niya. Tapos na siya na tumulong dapat kahit sa mga pamangkin dahil siya pa rin ang nagbibigay suporta o pinansyal. May kanya-kanyang trabaho naman na yan, hindi kailangan iasa pa. Paano pa makakapag-asawa si Kimmy kung ganyan na lahat ay nakaasa pa rin? Itong si Lakam naman wala na ngang asawa o anak pero sakit sa ulo. Hindi marunong ilugar yung sarili. Dapat yan ilayo muna para hindi nakakagawa ng mga kung ano-ano. Walang pera yan kaya maamong tupa kay Kimmy. Walang awa sa kapatid, hinayaan lang na malustay ang pera. Nakatakot na magtiwala muli. Ilan lang yan sa mga comments. Sana matauhan na si Idol. Ipakulong niya ulit iyan para walang perwisyo.